Morning, good morning, good morning. Ayan. Mayroon akong ipakilala sa inyo tungkol doon sa mga halaman na gamot, no? Ito yung iniinom ko. Kinakape ko tuwing umaga at hapon. Yan. Eh, kinakape ko. Imbis na magkape ka ng yung Levin ko, ay Levin nga, yung ano, yung coffee na tayo rito, Barako or ano mang klaseng coffee, coffee mate, yung mga ganyan. Huwag na. Ito na lang. Mas magaling pa. Yan. Kasi ito, magbigay ito ng magandang benepisyo. Ano ba itong dahon na to? Dahon ng biyabas. Yan, oh. Dahon ng biyabas. Ayo, ito ay nagkokontrol to sa mga nakakain natin ng mga toxic na mga nakakain natin, no? Yan, sila yung nagkokontrol, no? Para hindi agad-agad na atakihin ang ating puso. Yan. Ang ating liver, mga lalo na doon sa mga mahilig sa mga inihaw, ihaw-ihaw, yan, mga ganyan. Sa mga kinilaw, kilaw-kilaw, yan. Ito po yan. Okay. And then, gamot din to sa sugat, ha. Pang baba din to sa mga panghugas din to. Ang nilaga nito pwede rin panghugas sa mga sugat-sugat. Ito rin ay nguyain mo at igamot mo sa sugat. Yan. Okay? Kung nasugatan ka. Hihilom ka agad yung sugat. Yung dugo, siyempre pagka nasugatan ka, malakas ang tulo ng dugo, no? Agos ng dugo, daloy ng dugo. Ito po. Itapal mo lang to, nguyain mo lang to. At itapal mo. Wala, huhupa na po ang dugo, okay? Ito. Ito. Dahon ng avocado. Sinasabay ko to sila paglaga. Okay? Tatlong klaseng dahon yan. Dahon ng avocado, no? Dahon ng avocado para sa puso, sa high blood, yan. Sa puso, sa high blood at sa iba't ibang mga cancers na sakit na sa katawan ng tao. Okay? Yan. Maganda po ito. And then, kung mayroong avocado, mayroon din tayong dahon ng guyabano. Ang dahon ng guyabano ay gamot ito para sa nalason sa pagkain. Yan.
Nalason sa pagkain, lalo, lalo na sa mga bata, nalason sa pagkain. Ito po, laga mo lang to, mga tatlong baso, mga siguro mga 20 na dahon ito. Laga mo tapos painom mo. Sakit di ba ang tiyan mo kasi nalason ka sa pagkain? Ayan. Lalo na yung mga mahilig sa pistahan, na mamista-pista. <laughs> Oh, tapos hindi nila alam na nilalagyan ng kunting pangumay. Yon. Pag uwi sa bahay, ayun, pururot, no? Tae-tae, tas na ospital ang labas. Yan. Oh, sa mga handaan, ingat po tayo dan, ha? Okay, and then ito ay gamot din to sa cancer. Sa lahat ng cancer, pinakamaganda tong gamot sa cancer, okay? Okay? Sana ito ay nakapagbigay sa inyo ng magandang dulot para sa health natin. Eh, ito kasi panglaban to sa bato, no? Sa bato, sa mga cancers, sa mga cancers. Ito po panglaban. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Kaya ito ilalaga ko na. Maraming salamat. God bless you.